Idol, ano sikreto mo at forty-five ka, makapal pa yung buhok mo sa tuktok at sobrang buo ng balbas mo? Ano nilalagay mo? Wala ako nilalagay dyan. Umiiwas lang ako sa mga stress. At yung mga comments na masasakit at negative, siguro nag-mature na ako, natatawa na lang ako, kami ni Missus Parang sobrang creative ng mga nasasabi nila. Ang galing, <laughs> di ba? Ah, I think collagen, NutraPure, gumagamit ako noon. Tapos mahilig ako kumain ng high protein. Whole foods, egg, fish, chicken, mga ganyan, bone marrow. Uh, NutraPure Collagen, available sa Supplement Kingdom. Yan, look for Kevin Arbiada. Parang four hundred fifty pesos. Isang plastic thirty na sachet. Bawat sachet, zero calories, tas five grams of collagen quality. Ano yung proline, hydro, hydroxyproline, tsaka glycine. Yun yung ano, yung building blocks sa skin, wound healing, bones, teeth, hair, di ba? Collagen, yan, yan, yan. And then, stay away from stress. Ganun lang. Do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Happy, healthy.